Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay 14 ng Oktubre. October 14, 2025 anyo. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:17 ng umaga. Araw po ngayon ng Martes. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito kay Magalong. Opo. Nakalimutan ko pala ito talakayin. Kaya nung tinitignan ko yung mga title ko, wala pa pala akong discussion patungkol dito. Pero alam ko matagal ko nang naihanda <laughs> yung sasabihin ko dito eh. Kaya ito po ngayon ang tatalakayin ko. Ang title po ngayon ay talakayin natin si Mayor BENJIE MAGALONG ng Baguio City, hindi ba? Ngayon ay siya ay kwan eh, yung bang nag-advocate siya na labanan ang korupsyon. Yun po ano, parati niyang sinasabi yan, labanan natin ang korupsyon. Oh. At siya ay naitalaga ata doon sa advisor, ano, doon sa ICI. Pero nga ay questionable yung mga qualification niya o yung mga nangyari dyan sa bayan niya. O kaya questionable yung mga tao na sinusuportahan niya dati. At hanggang ata ngayon, sinusuportahan niya si Bong Go. At saka ang mga Duterte ay questionable po yan. Ngayon ay humanap ako ng mga Bible verse at dalawa na lang itong pinili ko. Opo, dalawa na lang para i-discuss natin ito. Itong ano ba ang sinasabi ng Biblia kung ikaw ay lalaban dyan sa korupsyon o kung ikaw ay maging hurado dyan sa investigasyon o magiging investigator ka o magiging witness ka. Yan po ano. Pagsama-samahin na natin yan, ito ang nakuha ko sa Biblia. Babasahin ko lang po ha. Titus chapter 2 verse 7 at saka 8. In all things showing yourself to be a pattern of good works. In doctrine, showing integrity.
reverence, incorruptibility, sound speech that cannot be condemned, that one who is an opponent may be ashamed, having nothing evil to say to you. Ayan po ang sinasabi ng Biblia. Basahin ko lang po ulit, ano? In all things, showing yourself to be a pattern of good works. Ayan po. In doctrine, showing integrity, reverence, incorruptibility, sound speech that cannot be condemned, that one who is an opponent may be ashamed, having nothing evil to say of you. Ayan po ang sinasabi ng Biblia. Ngayon ay ipaliwanag po natin, ano, in all things, sabi sa lahat ng bagay, ano, showing yourself to be a pattern of good works. Kailangan may ginagawa kang mabuti. Pattern, ibig sabihin sunod-sunod o magkakasunod yung paggawa mo ng mabuti. Pattern of good works. Ngayon, in doctrine o sa pagtuturo naman o paglatad mo ng iyong mga panukala, showing integrity, may integrity, at saka reverence, ayan, paggalang, at saka yung incorruptibility. Hindi ka corrupt o wala kang record na corrupt. Ayan po, ano, incorruptibility. Kasi nga ang advocacy natin ay labanan ang korupsyon. Ngayon, kung nai-involve ka, ay problema po yan. O may record ka dati, o kahit na yung mga pinapakisamahan mo dati, sila yung puno ng korupsyon, problema po yan. Next is sound speech. Ayan po. Kung magsalita tayo, speech po yan, hindi ba? Kung tayo ay mangangaral o magkukumbinsi, magwi-witness tayo, yun, ang tawag dyan, sound speech that cannot be condemned. Kailangan hindi ka nila pwedeng sitahin o i-condemn. Bakit? That one who is opponent, para yung kalaban mo o yung mga kalaban mo may be ashamed dun sa sinasabi mo o dun sa sasabihin nila tungkol dun sa sinasabi mo. Wala silang maipintas sa'yo. Ang ibig sabihin niyan, they will be ashamed having nothing evil to say to you. Iyan po ang requirement ng pagiging isang investigador o magiging isang witness o yung lumalaban sa korupsyon. Ayan po. Ay ito si Magalong ginawa pang advisor ng ICI. Paano na yan? Hindi ba? Papasok ba siya dito sa qualification na ibinibigay ng Biblia? Ulitin ko lang po, ano, kahit ano po ito, kahit nagtuturo ka, kahit na nag-iimbestiga ka, o nagwi-witness ka, o nagtuturo ka, iyan po ang mga dapat na alituntunin na sundin natin. Malinaw po yan. Wala ka nang idadagdag dyan, wala ka nang ibabawas dyan. Hindi ba? O. Ngayon, ayan, sinulat ko dyan, no, kailangan kasi may pattern of good works. O, may batayan, hindi ba? Ngayon, 1 Peter chapter 3, verse 14, "But even if you should suffer for righteousness' sake, you are blessed, and do not be afraid of their threats, nor be troubled." Ayan po ang sinabi ni Pedro sa kanyang sulat sa unang Pedro chapter 3 verse 14. Ngayon, bakit ko po pinili ito? Ganito po yan eh. Kung ikaw ay lalaban sa korupsyon, ay siyempre delikado ka eh. Maari ka nilang idemanda. Maari yung business mo ay pahintuin nila o babalikan ka nila o hahanap sila ng mga ginawa mo na pwede ka nilang idemanda. Ganun nangyari kay John Losadas, hindi ba? O, nabilanggo yun dahil siya ang naging witness eh. O, nag-witness siya ay pero hindi naman kulang yung mga ebidensya niya daw. O, ay binalikan siya. O, idinimanda siya ng yung graft. Graft ang korupsyon kasi yung kapatid niya binigyan niya ng pabor doon sa lupa ng gobyerno. Aywan ko kung pinalis niya doon sa kapatid niya sa murang halaga o hindi ko alam ano kung disadvantageous sa gobyerno. Ayun, napatunayan na guilty siya, nakulong silang dalawa, magkapatid. Ayan po ano. But even if you should suffer for doing what is good. Ano? Dito kasi ang nakasulat ay, but even if you should suffer for righteousness' sake, you are blessed. Sabi po ng Panginoon. Kasi ay lahat po ng sumulat ng Biblia, they are inspired by the Holy Spirit of God. Nung naisulat nila yan, kinokontrol sila ng Holy Spirit. Kaya lahat po ng sinusulat nila ay tama. Even you should suffer for doing what is right, you are blessed. And do not be afraid of their threats, nor be troubled. Ayan po. Ngayon, ito, mas paniniwalaan po ng tao kung nakahanda kang mabilanggo dahil sa pagsasabi ng totoo. Mas paniniwalaan ka ng tao kung nakikita ka na nagsasuffer, ganun kay Trillanes, nilabanan niya yung korupsyon ni Gloria Macapagal Arroyo, although na para sa akin mali talaga yun kasi <laughs> ay mali talaga yun at may halo kasi na politika doon, ano, kinumbinsi siya ng tatlong hari, hindi ba? Tatlong hari ang nagkumbinsi sa kanya parang mag-alsa, ay iniwan siya sa iri. Kaya nabilanggo sila yan eh, yung mga Magdalo. Oh. Pero ganun pa man, ay may basis yung mga hinaing nila. Kaya lang ginamit sila. Ginamit sila ng mga politiko. Tatlong hari nga, si Enrile daw, si Joseph Estrada, at saka si Jejomar Binay. Ang parang leader nila o yun ang kwan. Pero nung bandang huli, nung hindi kinagat ng mga tao, opo, hindi po kinagat yung kasi nga, ay kung ang mamumuno lang ay si Enrile at saka si Estrada, ay di wag na lang. Yun po. Kaya hindi dumating yung mga tao na susuporta sa kanila o magbabarikada sa kanila doon sa Oakwood Mutiny. Pero nagsuffer sila, hindi ba? Nagsuffer sila at pinagbayaran nila, o nabilanggo sila, ewan ko, 7 taon ata eh.
Oh. Pero ay tama naman yung pinaglalaban nila dahil nga ayaw nila ang korupsyon, ay yung Kongreso rin ang naggumawa ng paraan para yung kaso nila ay baliwala na. Binaliwala na yung kaso nila. Kongreso po ang gumawa ng batas. Oo. Kongreso po yan. Alam ko yan. Si PNoy, inimplement lang niya yung rekomendasyon o yung batas na ginawa ng Kongreso. Na wala na yan. Hindi nga natapos yung kwan eh, yung asunto dyan eh. Hindi natapos. Pero nakabilanggo naman sila. Ngayon, paano siyang ipapardon ni Kwan? Ipapardon ni <laughs> PNoy kung hindi, walang desisyon, hindi ba? Oo. Ang nagpalaya talaga ay yung Kwan, yung Kongreso po at pati yung Senado. Kaya batas po yun eh. Kaya hindi pwedeng iribuka ni Duterte. Opo. <laughs> Hindi niya pwedeng iribuka. Kasi nga batas po yun eh. Ngayon, mayroong puntos po si Duterte. Kaya lang hindi nila, kwan eh, hindi nila nagagamit eh. Kung talagang pinag-aralan nila, pwede rin eh, na hindi pwedeng baliwalain o ipardon ng Kongreso. Hindi pwede. Kasi nga, walang pag-amin. Wala eh. <laughs> Wala eh. Hindi umamin talaga sila Trillanes eh. Hindi. Doon kay Gloria Macapagal Arroyo at saka doon sa hindi nila inaamin na mali sila eh. Hanggang wakas eh. Hindi ba? Bakit mo bibigyan ng leeway? Bakit mo bibigyan ng batas na i-discharge na yan? Hindi ba? Pwedeng gamitin yun. Kung walang pag-amin, kung walang pagpapakumbaba, walang mercy. Yun po. Ay pero nangyari na po yun, ano? Pero hindi yun ang ginamit nila. At ang ginamit ni Duterte ay nawawala daw yung application ni Trillanes, hindi ba? Nawawala daw. Ha? Nawawala? Sabi niya, nawawala ba yan? Ah, kwan yan, null and void yan from the beginning kasi walang application. Ayan po, hindi ba? Ay hindi naman uobra yun. Oh, kasi nga, eh, lumalabas na dinukot lang yung application eh, o tinanggal doon sa file. Oh. Ngayon ay yung nga ang sinasabi dito ng Biblia, ano?
But even you should suffer. Dapat yan ang makita natin sa mga nagmamagaling, hindi ba? Na, ay kasi kahit naman sino, pwede namang sabihin eh, na nilabanan ko ang korupsyon eh, hindi ba? O, lumaban ako sa korupsyon. Ako lang ang lumalaban noon, hindi ba? O, sa korupsyon. Ay, oo nga. Ay, <laughs> pero matagal na yon. Parang ganyan kay Alan Peter Cayetano po. Yan si Alan Peter Cayetano, nilabanan din niya ang korupsyon ni GMA. O, kaya nga siya sumikat yan eh. Sumikat siya. Pero bandang huli, ay siya na rin, hindi ba? Siya na rin. O, ganun lang po yan eh. Huwag po <laughs> tayong agad maniwala sa mga sinasabi ng mga tao. Opo, mga paimbabaw lang yan. Nilabanan ko ang korupsyon, ako lang ang lumaban sa korupsyon, ganyan. Nilabanan ko ang martial law, nilabanan ko ang tyrant, o ganun. Ay, salita lang po yun. Ang tignan natin, ano ba yung gawa o nakahanda ba siya na magpabilanggo? Ganun po yan, para hindi po tayo malito. Huwag tayong maniwala agad dyan sa ako lang kanyang lumalaban noon, hindi ba? <laughs> O, hindi ba? O, ay, oo nga, naandun na tayo. Pero kung minsan kasi, yung tao gusto lang magpasikat, gusto lang gumawa ng pangalan. Pero pag naandun na siya, pag siya na ang humahawak ng milyon, hindi ba? Ay, milyon na po yan mga project eh. O, pag nakikita na niya ang pira niyan, ay hindi na niya maiwasan yan. Kasi nga, ang tao po ay yung alipin ng kasalanan. O kaya, ang tao talaga ay, kung gusto nyo i-discuss ko yan bukas, na ang tao walang pag-asa eh. Talagang maliban na lang kung ikaw ay kahabagan ng Diyos. Maliban na lang, it is through favor. Kung nahabag sa'yo, mercy nga eh, o kagandahang loob, grace. It is the gift of God. Ayan po ano, makakaalis ka dyan sa pagkagahaman sa salapi. Opo. Kaya huwag po tayong agad maniniwala. Katulad yan si Magalong, parating sinasabi, labanan natin ang korupsyon. Parating ganyan ang sinasabi niya, ay sino ba ang pinabilanggo mo? O, at ikaw ba ay nabilanggo na dahil lumalabang sa korupsyon? Ayan po ang mga katanungan. O sino na talaga o sino ang isinuplong mo? Ganun na lang. O, nanabilanggo o ay wala naman ata eh. Hindi ba? Kaya At ngayon, lumalabas pa ay sinusuportahan niya si Bong Go, hindi ba? Na si Bong Go naman ay tauhan naman ni Duterte, ay problema talaga yan. Hindi magmamatch eh. Yung kwan, kasi kung korupsyon ang pinag-uusapan, yan ay lumala nung panahon ni Duterte. Oh, hindi ba? O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at sana ay may natutunan po tayo. Dalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig ay makakuha tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.